Good morning, guys! So, ito na naman tayo sa kusina. <laughs> So, aga pa nagising. Alas 7. So, nagluto ako ng sinigang kasi babaunin ko to, guys. It's day off today. Sinigang na bangus ito. So, ito yung bangus ko na binili nung malalaki yung hiwa. Oh. Yan. So, sinigang ko siya ngayon. Babaunin namin sa park. Tanghalian. So, sinigang siya sa miso. Okay. Sinigang sa miso. Yan. So, siguro ibuhos ko na lang to lahat para maasim. Kasi maliit lang naman yan siya. Maliit lang na pack yan, guys. Pang isang ano na. Yan. Sinigang sa miso. Miso. Ano ba yung miso, guys? Isda na miso. <laughs> Basta yun. Yan. So, pakuluan lang natin ulit at ilagay natin yung gulay natin na kangkong. Yan. So yummy. Ang bango pala nitong ano, sampalok sa miso. Sarap yung amoy. So, yan. Ay, nako, tumutulo na yung sipon ko, guys, kasi so, lamig, grabe. Grabe, namamaos nga ako. Yan, may nilagyan natin ng sili yan para mayroong kirot. <laughs> Kasi malamig nga, so masarap yung medyo maanghang. Yan. Yan, oh. Tara, tingnan mo naman yung ulo na hiniwa, oh. Wala nang laman. Konti lang. Buti nagtira pa siya ng laman dyan. So, ayan. Pakuluan lang muna natin at ilagay na natin ang gulay. So, ayan na. Lagyan na natin yung kangkong.
Yan. Lagyan. Gusto ko sana medyo marami-rami yung sabaw. Konti lang ito sabaw eh. Dagdagan ko na lang. Yan. Okay na yan. Tikman natin. Aho, aho, aho. <laughs> Sarap, sarap. So yummy. Okay na to. Okay na yan. Oh, kontian natin yung apoy. So, ayan na guys, ang aking sinigang, ala sexy sinigang, no? <laughs> So, yan. Thank you for watching, guys. Good morning sa lahat. Oh, malapit na pala yung ano dito, guys. CNY, Chinese New Year sa 28 na. So, I hope lahat makatanggap ng red packet. Advance Happy Chinese New Year. Baliktad ba? Meron naman na. <laughs> Yan. Thank you so much for watching. Bye! So, ito naman yung lutuin natin, guys. Ang lumpia. Prito tayo ng lumpia. So, yan, sinali natin dito kasi medyo okay dito magprito. Okay.
Oh, masarap na oh. Diba? Yummy, yummy, yummy. Okay. Di pwede mabutas. Ay, nabutas oh. Okay na. Ito pa na lang. Hinaan lang natin yung apoy. Yan. Patapos na guys. Ano? So, see, let's see, let's see. Diba? Ang sarap ng kulay. Malalaki ito kaysa sa una. So yummy. Ang sarap nito guys. Sarap ng timpla kahit hindi ka na magsawsaw.
So, ayan. Thank you for watching, guys. Bang baboy. Yung sahog natin ay baboy. Saka pasayan. Ayan. So, dito na yung ingredients natin. Ayan. Ayan, saka yan. So, nilagyan na natin ng sabaw. Nagganito yung sabaw niya, guys, kasi sa hipon. Okay? Huwag kayong mag-alala bakit naging orange. Kasi mataba yung hipon. Okay, pakuluan lang natin. So, yun guys, nilagay na natin yung carrots, saka beans. Lutuin na natin saglit yung carrot. Tapos ilagay natin yung repolyo. Takipan natin. Lagay natin yung carrots ko. Haluin lang natin. Daming gulay. Okay. So, pakuluan lang natin ulit. Takpan natin. So, ito na yung ating pansit. Okay na ba, guys? Mukhang masarap na ba?
So, ayan. Ito na yung pansit natin, guys. So, mukhang masarap. So, ayan. Thank you for watching, guys.
Missing someone. Missing someone.